Kami sa area eh. Yan oh. Paakyat yan ng Regador. So, yung pinaka main road. Tapos dito po yung ano, ayan.
Boss! Siin banda ro kuweba ya kara?
Dito ba sa saka pa?
Saka pa, diretso?
Oh, tanang lang.
Oh, thank you ah. Pwede mangutana, siin banda ro kuweba ya kara? Kuweba. Diretso-diretso lang? Thank you.
At narating nga namin ang pinakabungad o yung pinakadaanan patungo dun sa kuweba. So sinamahan kami ni Manong na siyang nag-guide dito sa amin.
Pero may sawa gid.
Habang naglalakad kami ni Manong, tinanong niya ako kung anong araw ngayon dahil may mga araw daw kasi na maaring lumabas ang mga ahas dun sa kuweba. So sabi niya, Huwebes ngayon at pwede raw kaming pumasok sa loob ng kuweba. At ayon nga sa kanya, may mga tao daw na nakatira dito sa lugar na ito na sumusubaybay kapag pinupuntahan itong kuweba na 'to. So medyo kung ating iisipin ay medyo malaman yung mga sinasabi ni Manong, pero nagtuloy-tuloy pa rin po kami sa pagpunta dito sa lugar na ito. So, nandito kami sa Regador, Barangay Regador. Pupuntahan namin yung pinakakuweba rito. Guide kami. Ayan, oh. So, ayan, napakasukal ng daan. Pero sige lang, dito na ang daan. Ayan, oh, napakatarik ng daan, oh. Pababa kami sa ano, eh, parang bangin. Matarik, matarik yung daan.
Dati daw marami daw pumupuntang tao dito sa lugar na to eh. Pero sa ngayon na may mga araw din pala na ano eh, yung pagpunta kung ano yung maganda. Ito yung kuweba na. Oh. Eh paano pa madaanan ng tao yan? Iya kakaras, lulusong ka talaga. Ayan na pala yung kuweba. Oh. Ayan, oh, may malaking tipak ng bato yung itaas. So parang natakpan siya, no?
Takpan gid man.
Sinadya, no?
Oo, sadya ron.
Dati open talaga siya.
Oo.
Ayan, wala tayong makita kung hanggang saan yan, pero madilim. Ayan, oh. Yan yung ay, may busay daw dito, no? Ay, ito rin yun.
Sa ano ra to may
Sa loob.
Pero malamig.
Ayan si Manong, oh, yung kwento niya. Mayroon daw palang busay doon sa pinakailalim ng kuweba na yan. Maririnig mo daw yung ano ng tubig eh. Yung pagaspas ng tubig. So doon yun sa pinakailalim. Nung araw, nung pinapasukan talaga ng mga tao yan.
Oo, may ano pa ito? Isang bilog.
Ah, may isa pa doon.
Oo.
Hala, puntahan natin. Dalawa pala yung pinakakuweba rito.
Mga
Iya yung ano, yung sinasabi mo.
Habang naglalakad kami ni Manong pababa dun sa matarik na bangin na ito, patungo dun sa
Pero malayo.
Malayo siya.
pangalawang kuweba, nagkikwento siya na may nakasubaybay daw sa amin ng mga taga rito na medyo malayo ang distansya sa amin. Kaya sabi ko, para akong tinatakot ni Manong na ito eh.
<laughs>
Pero hindi ko yun iniintindi dahil ang nais ko po ay marating itong lugar na ito.
Regador pa rin to nung, no? Sakop pa rin siya ng Regador. Pupuntahan natin yung pangalawang kuweba. Yun yung una eh. Oo. Napakakipot ng daanan namin. At puro bato.
Pero manami, iya, mag-ano ron. Ano dito.
Medyo maluwag ah.
Malapit na
Ayan o, yung pinaka-yungib. So, wala tayong ano, makita kundi madilim.
Ito sa pihak may simento, taran sa sud.
Ah, ginubrahan kita at simento.
Oo, gusto mo.
Bakit hindi na pinupuntahan gaano ng tao to nung?
Hindi mo tarogin ano lang ng mga milanyo, iya. May saran.
Ah, ayan o. Yung taas ng yungib. Ito yung kanyang paligid. Ah, ayan o. Yung ibaba, pinaka parang sapa. So, ayun, narating na yun namin sa wakas. Nandito kami ngayon sa isang yungib dito sa Barangay Regador. Kasama namin si Manong. Ano pangalan mo, Nong?
Ismer.
Yes, ano apelyido niyo, Nong? Ah, mga Segovia. Handa dito nga. Itong lupain talaga, Segovia talaga to. Ah, lupain pala ng mga Segovia to rito sa Regador. So, balik na tayo, Nong. Ay, salamat. Nakarating kami rito. So, pababa, no? Talagang matarik yung nilalakaran namin. Puro bato. Pero okay lang siya. Parang trail nga eh. Ano na? Oo. Ah, ganun ba? <laughs> Bisita lang kami. <laughs> Oo. Tiningnan lang namin yung lugar nyo. Yun. Napakatarik ng daanan namin, oh. Yun, oh, yung isa. Yung nadaanan natin kuweba. So may batuhan siya. Ayan, oh. Napakatarik ng dinadaanan namin. Oh.
Nakaahon din. So, ayun po. Balik na po kami sa pinaka main road nung, nahingal ako. Kalsada. Ay, nahingal ako, ah. Mahirap pala umakyat ng bundok. Ayan, oh. Dito na kami sa taas.
Wow.
Matarik talaga yung bangin, no? Kaninong bahay ito, Nong, sa'yo? Ay. Ayan, dito na kami sa itaas. Ayan. Buti hindi masyadong mainit kasi, oo, may mga puno ng kahoy. Diyan kami, Nong. Thank you.
Taas ko sa akon mga niyog.
Iya sa pihak ngara, oh. Ayan yung harap nung ano, nung binabaan namin. Yan ang pinakaharap. Tapos dito. Kung gusto niyo pumunta rito, yung mga gustong i-vlog tong area, ayan yung mga palatandaan. Ay, ditong maliit. Ayan, oh. Tapos dito lang. Andito si Manong, ayan, oh. <laughs> Ayun na po, narating namin ang kuweba dito sa Barangay Regador. Hinihingal ako sa sip yung pag-akyat. <laughs> At sa lahat po ng nakakapanood ng video na ito, maraming salamat. Dito lang po matatagpuan ang dalawang kuweba na 'to sa Barangay Regador, dito sa bayan ng Ibajay, lalawigan ng Aklan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa patuloy niyong panonood ng mga video dito sa Dexsekyutibak. Maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. <laughs> Thank you, Nong.